Magandang hapon, narito na ang mga balita sa inyong P R T V Newsbreak. Ipinasa na ng Malacanang ang umano'y listahan ng ilang dating government officials at dating mga general ng Armed Forces of the Philippines na umano'y sangkot sa tinatawag na destabilization plot laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay Palace Press Officer at Undersecretary Claire Castro, ito ay para sa tamang validation. Nauna nang inilabas ng kolumnistang Simon Tulfo ang listahan sa kanyang social media account kung saan sinasabi na sina Vice President Sara Duterte, Davao Representative Paolo Duterte at dating former Ilocos Sur Governor Chavit Singson ang nagpopondo sa nasabing destabilization. Ayon kay Castro, kailangan maimbestigahan. Kailangang maimbestigahan ito habang una namang itinanggi ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na kasama sa listahan ang kanyang pagkakasangkot sa anumang destabilization efforts laban sa pamahalaan. Kanina, sinabi naman ni D I L G Secretary Jonvic Remulla sa D Z M M na nananatili ang tiwala ng mga sundalo kay Pangulong Marcos Junior at walang anumang destabilization efforts. Samantala, nananatili sa intensive care unit ng isang ospital si Chief Presidential Legal Counsel at dating Senate President Juan Ponce Enrile. Ito ang opisyal na pahayag ng kanyang anak na si Katrina. Aniya, nakikipaglaban pa rin ang kanyang ama sa sakit na pneumonia. Nagpasalamat naman siya sa mga dasal at pakikiisa sa kanilang pamilya. Unang ibinunyag ni Senator Jinggoy Estrada kahapon na nasa ospital si Enrile at aniyay may slim chances of survival. Ibinunyag ng Commission on Audit na mayroong three hundred forty-four million pesos na halaga ng flood control project sa Bulacan na kung hindi non-existent ay ginawa sa tinatawag nilang mismatch sites. Sa kanilang fraud audit report na isinumite sa Independent Commission for Infrastructure, sinabi ng state auditors na ang apat na flood control projects na ipinatupad ng D P W H Bulacan First District Engineering Office ay puno ng umano'y fraud, falsification at lack of accountability. Mayroon ding mga aprobadong lokasyon na mayroon ng mga existing structures na hindi naman masasabi na bagong gawa. Samantala, nagpasalamat kahapon kina Leyte Representative Martin Romualdez at sa Tingog Party List ang mga residenteng nasunugan sa Bato, Leyte dahil sa natanggap na tulong. Sa detalye, ihahatid sa atin ni Jay Barion ng F M R Tacloban. Jay?
Yes, hindi masukat ang kaligayahan nila Nanay Estrella at Kuya Hedino sa natanggap nilang relief goods galing sa opisina ni Congressman Martin Romualdez at Tingog Party List. Malaking tulong na daw ito sa kanila ng mga biktima ng sunog para sa pandagdag sa kanilang pang-araw-araw na pangailangan. Dalawang kilong bigas, noodles, kape, apat na pirasong sardinas, biskwit at trapal. Ilan lang ito sa mga pinamahaging tulong sa isandaan at anim na mga residente ng barangay Inigihan sa lalawigan ng Bato, Leyte. Namigay rin ng financial assistance ang pamunuan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng tig sampung libong piso sa kada miyembro ng pamilyang biktima ng sunog sa ilalim ng A I C S o Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng D S W D. Layunin nito na makatulong kahit papano na makapagsimula sa pagpagawa ng kanilang mga bahay habang sila ay nasa pangalaga ng M S W D. Umabot sa walumpu't anim na bahay ang nasira sa sunog noong linggo, November nine, na inabot ng isang oras bago maapula. Nasa mahigit isang daang apektadong individual ang kasalukuyang nanunuluyan sa evacuation centers o sa ibang kaanak. At yan ang balitang kumpirmado para sa D Z M M, Jay Barion.
Maraming salamat, Jay Barion ng F M R Tacloban. At iyan ang mga balitang nakalap ng inyong P R T V Newsbreak. Live kami sa Free-to-Air Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Ako po si Mari Ocampo. Magandang hapon.